Ah. Pero.
Hi guys.
Ah.
Pa.
Eh, kay Kuya.
Ulit-ulit naman to.
Ah. Ah, Merso.
Shoutout kila ano.
Ano ba kuya?
Shoutout kila Trika.
Oh.
Hindi kaya yan.
Nasa yung ano, flies? Okay guys, uh, magandang hapon. Ah. Ate, panibagong vlog ulit. Update sa mga riptab ko, pandilig, pero mayroong isda. Nilalagyan ko lang yan guys kasi mahirap magkaroon ng ano, pamamahayan ng ano eh. Makiti-kiti, uh, mag-post pa ng dengue. Yan. Yan sila oh. Yan, lagyan ko ng mga isda yan. Yung mga platitas, gapis, yan. Ito, maglilinis kami. Yung balak ko nga dito magtanim. Kasi ito yung mustasa ko. Yan. Bansot. At nagdala rin kasing airpot ng mga kahoy dito. Ah, mga ano, mga tawag nito. Yan, malunggay. Gagawin kong fertilizer to. Tapos ito yung mga ano, ah, tawag nito yung mga, tawag nito yung, ah, lupa. Oo. Yan ang bali, pag naghukay kami, i ilalagay namin sa loob yun kasi medyo ano ito, mabato kasi itong area na ito eh.
Dito guys ah.
Yan, ito lang problema rito, mabato lang. Yan, medyo lilinisin natin yung area na yan. Tabi-tabi po. Dami ng ano eh. Kalat.
Halika. Tingnan mo guys.
O, syempre, ganun talaga yan.
Hindi, tingnan mo dito, halika. Saka yung pangkalawang kang gamit.
Ayusin natin yan. Ah, kita ba yan? Kita siya. Yan. Okay guys, ito, uh, sinisilap ko lang yung camera rito sa lugar na ito kasi wala akong papaghahawakan eh. Kasi ito, naglilinis nga ako rito. Dito sa area na to, kasi nagkakaroon kasi ng ano, dumadami yung, dumadami yung ano, dumadami yung mga damo rito. Kasi napapansin nyo, di ba yung mga gilid-gilid na yan? Yan, Pinagano, hindi gaano siyang tinutubuan ng ano ng mga damo. Ibig sabihin, puro halos mabato siya guys, mapapansin mo yung area na yan. Ngayon, kasama ko yung anak ko rito, nakaupo sa, sa motor na ito. Ah, uh, yan, uh, kasi nagkaroon ng problema yung motor na yan eh. Tinutubig yung motor, yung karburador, kaya ang iniisip namin, aayusin namin yan pagkatapos ko rito maglinis sa, sa mga halaman ko rito. Ito nga ang balak nga namin dito sa area na yan, eh, kukuha kami ng mga talagang matataba na lupa. Tapos ang gagawin namin, isasako-sako na lang namin yan guys. Kaya ngayon, para hindi na siya gaanong, hindi na siya gaanong ano, para maganda rin yung pagtubo ng mga halaman. At napapanood ko rin yan sa YouTube eh, kasi una-una, mahilig rin naman talaga ako mag-search sa mga about sa mga pagtatanim. Yung napapanood ko minsan, uh, nilalagay lang sila sa sako yun. Tapos nagkakaroon siya ng ano, matataba naman yung ano, yung mga mga pananim doon sa ano, basta yung maganda lang yung lupa niya. So ngayon, pinag-aaralan ko maigi, siguro lahat ng mga nabubulok na ano, ayun ang gagawin kong fertilizer. Yan, tulad nito, lumapit yung anak ko sa akin. At makikita naman ninyo yung area. Tingnan mo yung halaman ko niya na gulay. Halos ang papayat. Ilang buwan na, may isang buwan na mahigit yan. Hindi pa rin nag-i-improve yung pagtubo.
Yan, tulad niyan guys, oh, yan. Ano, halos ang daming damo dyan ng maliliit, kaso lang babansot lang. Yan ang balak ko, diyan ko ilera lahat yung mga ano, puno ng malunggay. Ayan ang pinaka the best na ano, ang sabi ng airpot ko, basta maghukay lang siguro kami ng mga apat na dangkal, ah, kahit mga tatlong dangkal lang. Para doon sa paglubugan ng mismong puno ng malunggay. At additional lang namin ng ano ng lupa na walang bato ha. Tapos lalagay ko na lang siguro yung mga nabubulok na bagay, mga dahon, mga para silbing ano niya, yung pinaka fertilizer niya, pinaka abono-abono na niya yan. Yan, at isa pa, kailangan ko rin kasi nabungkalin ko siguro ito kasi unang una, halos ang dami, ang daming mga bato-bato guys. Yan, siguro ang pwede nang tumubo siguro yan, napapansin ko yan. Siguro mga kamuting kahoy pwede yan dyan. Pero yung sabihin mo yung mga mga masisilong mga pananim, hindi ko pwede yan sa area na yan. Oh, yan ang balak ko, dyan sa parting likuran ko na yan. Diyan na siguro ko maglalagay ng ano.
So, yun guys, uh, linis na ng halaman. At uh, yun.
Pagdago.
Ayan guys, ayan. Makikita mo yung area ko na yan. Yan. Alam ko medyo matataba ang lupa dyan eh. Kasi unang-una, mapapansin nyo naman sa area na yun, no? Ang dami mga, ano, mga damo. Sabihin hindi siya gaano mabato. Ayan, balo ko dyan. Diyan ako linisan, dyan na lang siguro kami magtanim. Tsaka maglalagay rin ako ng reptab dito ulit. Kasi may nakita rin akong reptab dun sa may parteng baba nito. At doon ko na lang siguro ilagay para kahit papaano meron ako stock water. Ang purpose kasi yan guys, yung mga reptab na yan, para hindi siya mamahayan ng lamok. Total, mayroon naman akong mga isda, mga gapis, nilalagyan ko na rin para double purpose din kahit papaano, pang grow out. Yan, yan yung area ko na yan, yan. Mapapansin nyo yan. Tsaka may malunggay rin ako dyan sa balde na yan, binabaran ko ng tubig yan. Para pag sa Biyernes, uh, itatanim at saka i-update ko rin kayo. Uh, itatanim na namin ng airpot ko yan. Yan, yan ang reptab ko. Kaso yung reptab ko na yan, uh, may butas yan. Uh, paunti-unti lang naman yung patak, pero ang ginagawa ko, nilalagyan ko na lang. Kasi kaysa yung i-reset ko pa yan, pagod. Pagod talaga guys, so, totoo lang talaga. Itong area na yan, yan, bahala ko maglagay ng basketball court yan, half court lang. Para kahit papaano, meron din kaming malibangan dyan. At para din sa mga ano ko, kung shooting-shooting, laro-laro lang sila. Habang walang, pag wala silang ano, yan, yan, may dala akong dalang container na yan, yung stock water ko. Diyan ko sinasali sa reptab yan. Pag ako yung nagdidilig, parang nag-change water na rin ako dun sa, ano, sa reptab, dun sa mga isda. Kaya double purpose din ang ginagawa ko. Kahit papaano. Yan, tulad niyan, ah, ano, pauwi na rin kami. Yan. Siguro bukas naman ulit. Ito, ah, dumating tong anak ko galing sa school. Ah, kasi whole day sila. Yes, Jasin, yan. High school na yan. Kaya yan, mabait na bata yan. At yan eh, ano, sabay sila ng mama niya pag uwi galing trabaho. Kaya yan, pauwi na rin kami guys. Ito lang talaga yung area namin. Total, itong area na yan, wala pa naman gaano nakatira sa lugar na yan. At eh,
Oh, walk trip. Damn. Eh, montage yung par. Cut na, cut na, cut na. Ha? Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. Okay, ikaw mag... Ako sa pinaka Ano na? Mahulog ka nga dito. I-block lang guys. Bago daw pala guys. May da. Dito pa. Okay guys. Half cook lang yun.